Hello, welcome sa akong YouTube channel. Amo na sang bato diyo sa Gumayon. Di ka damo. Damo da bato. Ah, na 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 tan tan tan. It init, pirte ka damot bato no. So ara. Welcome to my YouTube channel. Shout out sa tanan niya mga residente kay Duna, kay Inin, kay Madam Susit, kay Madam Itim, pero maputi, kay Madam da Darinpul, kay Melvin Gauba, kay Inin. Hakadto kami kuno sa ano ni kani at Tagalog kuno. Punta tayo sa gitna ng humayan.
Palayan.
Palaya. <laughs> Ito yung tawag na palakpak.
Pampano, pampaalis ng
Pampaalis ng mga ibon.
Pati palaka. Pati palaka.
May, may ibon dito, oh. <laughs> Amo na ba? Pampaalis ng palaka at ibon. Samahan niyo ako. Pungko ko diyo. <laughs> Ito yung palayan mga kapatid. Ang galing, ganda ng tanawin sa bukid. Kung kita niyo, ayan. Salamat, salamat sa pag-follow. Bye-bye. Ano? Hey! Welcome, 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 welcome sa R J Rams T V. May mga kasama na kwento, no? Ang hirap mag-Tagalog, no?
Napapagod kami eh. Dito lang kami, dyan lang kayo ah. Kung saan kayo masaya, dyan na lang kayo. Hindi wow!
Hindi ba? Puntahan natin si Jay Marcos. Ay, hindi ah. Ari siya, oh, ang mga expert. Ito yung mga taong expert mag-ani ng palay. Ito na. Expert mag-ani ng palay. Ito yung palay. Ito yung kinakain nyo, dinadala sa hapagkainan, sa lamisa. Kaya dapat huwag maliitin ang farmer, ha. Pag minaliit mong farmer, maliit ka na tao. Hindi naman. Ari, oh. Hello. Oh, mayong aga. Mayong aga man. Look, sa camera na. Si camera. Siya si Jay.
Sagad-sagad siya mag, sagad-sagad siya mag ani. Kamusta ikaw sa pag-ani? Ano ang sakto nga pag-ani?
Okay.
Amo na pababaw padalo. Ara. Nan, ato nan, sagad-sagad siya. Ato sa punta, ang pulso mo kusog pa man guro. Ang pulso mo ba? Ang kusog eh pulso. Dahil sa inyo sagad sa inyo no. Salamat. Salamat sa inyo kay kay market na mo ni oh. Kadto ano na yung piyak ko? Ano yung Virgin Forest? Mayong aga. Okay lang disturbo ka kadali. Ano nga lang kani? Albert. Ate?
Albert.
At si amo ka? Si Albert, pila na ka pila ka nakakuan mo ubos mo ani sa kadlaw.
Ah, depende sa reunion. Kung kung namin anyon ni Dasig man.
Depende sa linyon.
O kung pas niyo budlay. Damo ano sa manok.
Amo na ka?
Medyo medyo budlay niya.
Ang budlay. Anong sakto nga pag-ani ka be? Kita ang sakto nga pag-ani.
Ganito, ah. Yan.
Ah.
Pag ganon, yan.
Ano nga hambal mo sa nagkakinaon sa lamisa? Tungod sa farmers na busog ang sambayanang Pilipino. Ano masasabi mo? Okay lang, pangalan Albert? Si Albert ang apelyido mo gali?
Diaz.
Albert Diaz. Ito yung mga expert sa ani. Ang iya pulso bit ano namin basta ina kusog. Kusog is pulso. Single pa? Single pa siya. Pila Albert? twenty-four. twenty-four years old, single ah. Sa mga single da, ay si Albert available gid. Available to mingle. Sagad ya mag-ani, sagad na bulubuliskad sa suba. Thank you, Albert ah.
Thank you.
Awat ikaw na. Bata din ako lagyo. Madamo nga salamat. Babay ka mo. Pakita. Babay din tayo tayo pag Babay ka mo din lakat. Bert.
Up.
Kata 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 mo na
Channel yan, channel yan, channel.
Sa YouTube channel kita ka mo.
Wow. Ah.
Sige, sige.
Bye-bye.
Ito yung mga farmers sa sa, sa Gumayon.
Thank you.
Thank you. Ano? Hello! Welcome and welcome back na naman sa aking YouTube channel, R J Rams T V. Maraming maraming salamat sa pag-follow sa akin. Mag-ani tayo ng palay. Sundan niyo ako. Try ko din. Ito nga, ito nga.
Ha?
Ito nga.
Nami pala ni Hondo.
Ay, ito nga, ito mag-ani ng palay. <laughs> Ito to.
I-focus yun. So ito na ang palay. Pag walang palay, gutom ang Pilipinas. Kaya, mag-ani ka mo.
Ani tayo.
Bakit ano mo sa likod? Ito to. Oh. Hindi makita sila.
Mga bagong hire ni Dan.
Sinabad kami dyan ya.
Bagong hire na manog ani.
Maupo tayo tatay. Updan nyo ko. Updan tayo tatay. Sarap eh. Ngayong aga. Mabulig kami sa mo tay. Tamo na rin ang trabaho sa bukid. Pirti ka namin gali no. Tamo na yung palay nga ginadala sa market. Ginadala sa market. Pag walang farmer, magugutom yung Pilipinas. Kaya, <laughs> mangani tayo. Na, mo sa oh. Sini tayo dire. Sini man. Adre. Ayun sila dire lang.
Kung na ni palay na. Yan ni nanay.
Dayon mo na.
Ha? Sila ni nanay.
Amo mo lang na oh. Ah, hindi ito pong man. Perte kayo, salamat sa kamera ha. May reward kayo sa akon sa kamera. Salamat, salamat kay Eliza. Tingnan mo, oh. Dito ka, dito ka. Dito pa kita mo. <laughs> Darin po na. Mayaman ka tayo, no? Ikaw lang isa tay. Lugot raman ka mo ta. So mo na ning palay. Tika. Tika. <laughs> Damo nga salamat sa nag sa nag-video. Maraming salamat. Bye bye.